Ngayong araw na to, isasama ko kayo sa mga pang-araw-araw na ginagawa ko sa buhay ko. Una ko ngang trabaho ay ihatid nga yung milk tea cart namin sa dapat niyang pwestuhan. Ko nga lang si ate dyan at okay na. Sunod ko naman ay mommy duties. Dahil merienda time nga ito, nakita nga ng anak ko sa ref yung pita bread. And yes, it is made from scratch dahil nagbebenta nga rin ako ng shawarma. Talaga, bumibili lang ako ng mga gawa ng shawarma. Pero ngayon nga, ako na nga yung gumagawa, pati yung beef and sausage. Meron na nga nakasama sa voice over ko. At dahil nga naghatid ako sa may Apalit, Pampanga, siguro naman ay deserve ko nga itong massage chair. Ang problema nga lang, niluluwa pa nga ng machine. Ayaw pa yata akong i-massage nito. Uy, pumasok ka na. Masakit na yung likod ko. Lumipat na nga ako sa kabilang upuan at buti naman pumasok na. Victory! Ay, sa wakas. Gustong gusto ko talaga yung mga massage chair na to. Kailan kaya bibili ako ng asawa ko nito? Eh, joke lang ha, baka bili mo pa ako. Pag-iipunan nga kita, hintayin mo lang ako, massage chair ha. Mga siguro 5 years pa. Ang sarap naman talaga ng massage chair, nakaka-relax talaga. Buti na lang, gabi na nga ito at wala nga masyadong tao. Nakakahiya tuloy, umaalog-alog ako. 50 pesos nga lang pala yung binayaran ko dito and 15 minutes kang imamassage. Sa akin nga, okay na yon para nga maalis-alis lang yung mga baradong ugat sa likod ko. Sa likod nga lang yung umaandar at wala nga yung sa gilid na iniipit ka at pati na rin yun sa paa. Gustong gusto ko pa naman yung sa paa dahil masarap nga yun sa binti. Sakit-sakit pa naman ang binti ko kakalakad. Ito nga palang Rest and Go ay sa may Save More Apalit ito. Mas maganda sana na naka-side ito para naman hindi kitang-kita ng mga taong dumadaan. Nakaka-conscious nga minsan, lalo na kapag marami ngang taong dumadaan dito. Sasuggest ko na lang siguro kung pwede nga harapan na lang yung dalawang upuan. Kung kaya lang naman po. Para naman, relax na relax ka at wala kang iniisip na mga taong dadaan sa harapan mo. Pero para sa akin nga, yung 15 minutes nga nito ay okay na talaga. 20 pesos lang kasi ay medyo bitin nga. At kapag 100 pesos naman, 30 minutes, sobrang tagal na nga nun. Lalo na nga, nagsundo lang ako. Tumakas nga lang ako habang nga naghihintay ng oras. Ito na lang talaga, gabing-gabi na to at halos pasarado na nga yung Save More. Kaya naman, for the go talaga si ate, oh, feel na feel. Napapapikit na nga lang ako para naman ma-enjoy ko yung takas na me time ko. Sa dami ko ngang ginagawa, aba, nakakapagod din, syempre. Ayan pa nga na mga stress sa buhay, ay nako. Surrender na nga ako, syempre kay Lord. Syempre, hindi nga pwedeng mag-give up sa buhay. Talo ka kapag nag-give up ka. Hinga nga lang ng konti at okay na. Dahil nasa Apalit na nga rin ako, pumunta nga rin ako dito sa may Kion. May-ari nga rin ito ay kabatch ko rin. Support, support din, syempre. Kahit naman kami na may sariling milkteahan and coffee, bumibili nga rin ako sa iba, lalo na nga kung kakilala ko yung may-ari. Gusto ko nga rin matikman yung matcha nila dahil favorite ko nga to at favorite din ng ina ko. Promise, masarap. Located nga pala sila sa harap ng Domino's Pizza. Kitang-kita naman sila dahil mailaw nga. At dahil oras na nga, pumunta na nga ako sa may pwesto namin sa may harap ng St. Anne's Pharmacy. Kita ko nga na may umu-order pa kay ate kaya naghintay muna ako. Lang, this is JO Dungo. Salamat sa panonood and follow for more.